Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Kaming apat lang.
Happy birthday to you.
<laughs> Woo! Woo!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
May ganun-ganun pa. Woo! Happy birthday to me!
<laughs> Happy birthday!
<laughs> Kain, kain, kain na.
Yay! Kain po kayo.
Kain tayo.
Kami po ay may pagkain dito. Sorry po sa mga wala.
Wala kayo, kami lang.
Shout out kay Rachel, wala ka.
Ay! <laughs> Ay, oo nga, naku. Ay, naku, sorry, be.
<laughs> Sorry, Rachel.
Be. Naku, sasabihin na naman nun, nanay.
Lord.
Hindi na naman ako kasama.
May makuha ng ano, sandok ko.
Eto, be.
May sariling kutsara dito si ate.
Sorry, humabol ka, be.
Oh, sabi.
Humabol ka na lang.
Okay na?
Ano, si ano?
Wow. Be, Shell, hindi ka na naman kasama.
<laughs> Sorry!
Ah, ay, kulang kami, kulang kami.
Oh.
Ng isa, Shell.
At sorry. Ay, dapat pala tinawag natin si Risa.
So, oh, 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 sino yun?
Oo nga, asan ba siya?
Si Risa. Uy, kapitbahay mo yun.
Kapit-bahay mo.
Kapitbahay ko ba yun?
<laughs>
Ay, oo nga. Ay, hindi pa ako buti, hindi ako naka-live.
Live!
Naka-video lang.
Naka-video live!
<laughs> Oh, Rachel.
Rachel, sorry na lang.
Sorry, anak. Naku, talaga na.
Shout out naman sa'yo. Pasensya ka na, be.
Naku, be. Ano ba yan, Beshi?
Panganay ka niya.
Oy, sorry, Bi, talaga.
Hindi, syempre, asaran lang. Mga budolera nga eh. Budol girl nga, di ba, be?
Oy, sarap ng bangus.
Ang sarap ng pagkain namin.
Oh. Be, oh. May relleno, be.
Kay Lin, yung broccoli para kay Lin lang talaga yata ito.
Oo, talaga.
Okay din lang yan.
Order, no?
Siya lang kasi nag-order sa lang.
Ang sarap.
Sabi niya, ay, sarap. Wow.
Hindi masarap kaya gumawa ng ganito yung asawa ko.
Talaga.
Nagpaluto ka nga kasi birthday ko naman.
Woo! Ang sarap po ng pagkain namin.
Birthday ko naman. Rachel, anak.
Happy birthday.
Sorry.
Sorry po sa mga hindi naimbitahan.
<laughs> Sarado na po ang bahay.
Pasensya na po kayo. Para lang po to sa mga masisipag na si CI kahit binabagyo at binaba.
<laughs>
<laughs>
May ketchup ba kami? Uy! Bakit ka nagalat, be?
Uy, ang sarap nila magluto ah.
Oo, panalo panalo, di ba? Ang ketchup.
Oo nga. At least ano.
Pati rin dito masarap ito mo. Wala lang tayong ketchup. Teka, mag-ano kami ketchup.
Sarap.
Sorry, anak.
Sorry, yung mga kasama namin ng birthday ni Ate Sor nung last year.
So, kami lang. Ha?
Ngayon ay hindi namin kasama. Diba sila yun?
Hindi, si Rachel din.
Last year yun.
Hindi na namin nakasama. Kawawa naman ng anak ko, anak.
Oo nga.
Talagang. Hindi namin kasi alam eh.
Sorry, be. Kaya kapayat lagi kang huli. <laughs> At kami kaya kami mataba. <laughs>
Kawawa naman ang anak ko. Anak! Isang ano ka ng birthday ko. Ano na lang sa 2021.
Oo, wala din.
2026, be!
Ano ba pamilya? Ano yun? Pamilya.
<laughs>
Balahura.
Parang may hugot ka pa dun, ate.
Kain pa kayo. May spaghetti. Uy, hindi ka nakain kanin, be?
Pero spaghetti, ano na rin to, carbonara.
Ayun, gamit sa amin, mapapagalitan tayo, be.
Be, di ibig sabihin doon ka sa taas natutulog, te?
Be, kumain ka, be. Oh, minsan sa baba kasi hindi na ako makaakyat.
Eh, sino natutulog sa kwarto doon sa taas? Nagawa niya, tapos hindi naman siya doon natutulog.
Siyempre, mahirap lang kami. Yan, no, pagka, sabi ko pag nagpera ako, papaayos ko sana yung kahit sa baba ko.
Oo. Bakit?
Doon lalagay gamit ang ate namin. Grabe, kanya lahat yan.
Oo nga, ito. Igawin mo na to.
Pati daw yung nasa loob, kanya din daw yun.
Gawin yung, gawin yung bodega at saka ano, lagyan nyo ng mga gamit.
Ay, ayaw nga, di ba?
May mababasa yan.
Bye-bye, nak. Love you. Happy birthday to me.
Ito ba?